I challenge you, a blind, a blind test. Yung sinabi ko kanina, kunin ang buhok ni Pangulong Duterte, ni Attorney Rodriguez, ni Attorney Chong, isama ang buhok ni Liza, ni Lazo, lahat ng mga kasabwat ninyo. Okay? Isama niyo lahat yan, mga kababayan. Then submit to the body, to the medical whoever, kung sino man yan. With that, may kalinawan. Walang intervention, walang bribe na magaganap, walang paninindak, walang pananakot. And that practice is acceptable universally. You know that, people, nurses, doctors, you know that. We do that kapag ang, ang uh, ano dito, ang subject ay sindikato or malaking tao or may impluwensya. You do the blind sampling or you do the blind uh, analysis. Na ipakita, na hindi malalaman ng nag-a-analyze, okay, ng medical technologists o doctors o whoever na mag-analyze, kung sino itong ina-analyze niya without bribery, without paninindak. Yun lang naman ang hinihiling natin sa inyo. Ano, hanggang gano'n na lang kayo, Lazo? Oh, putang ina. Oh, hindi yan totoo. Ano sabi niya? Nang hinayupak nito, parang natin uli. Ano sabi nitong gagagago na to? In an age of artificial intelligence can generate realistic fake videos. Sabi ko nga, pinangungunahan na nila eh. Ah, di ba? Yan lang ang kaya niyong sagutin. File a case against me! You file a case against me that Maharlika is spreading fraudulent o fake or fraudulent documentation. Then isasalpak ko sa inyo yung mga tinakpan ko dito. <laughs> Di ba? Ay, yawa kayo. Mag-resign ka na. Huwag mong isalang ang Pilipino sa kaguluhang hindi naman dapat magkaroon, magbuwis ng buhay ang mga bruskong-bruskong mga palanggakong men and women in uniform. Na kung nagkasabay kami o hindi sila nauna, baka, sabi ko nga, baka tayo nagkatuluyan, palangga. <laughs> But anyway, seriously speaking, I will give you another document right now. Okay? Uh, pakita ko lang sa inyo. Mga kababayan, ito. Doon sa pinakita natin, sabi ko nga, kung gusto talaga ni Lazo ng gobyernong ito, ipakita sa taong bayan na ang mga dokumento ko ay authentic. Ito, nakita ninyo ha? Pakita ko itong mga, ano na to. Uh, wait, dito. Nakita niyo to. Okay, kinat ko lang to kasi mga palangga para buo. Okay, dito. Diba, crap. Ayan, kung makikita nyo dito, okay, sa gilid. Kung makikita nyo dyan sa gilid ng dokumento, ito hindi nyo to nakita. Ayan, no? Nakapatong yan. Nakapatong yan sa table o folder ba yan? Ayan, pwede nyo ipa-forensic yan. Yung picture, <laughs> it's not A I. Yung picture ng document, it's not A I. Sabi ko nga, ayan, no? May perma. Huwag lang makita yung mga ano. Ayan, no?
Meron yan, ayan oh, oh. Nakalagay yan, makita nyo yung yan, nakapatong yan mga palangga, baka makita ang mga hitad. Nakapatong yan. Kaya sabi ko, tangina, hawak nila ang <clears throat> trillion budget of a, a national budget. Ito lang hindi nyo kayang ipa-forensic. Pero you're not gonna do that kasi you are what? Mga sinungaling, mga mambubudol. Dahil ganyan kayo. So madali lang to. <clears throat> Ito, nakita nyo to? May mga ano pa nga to ng stapler eh. Dito sa isa. Itong isang dokumento, nakita nyo to. Ito. Dito makikita nyo yung mga hibla ng uh, stapler. O, yan, o, yung pinagtanggalan. Okay, paano ko naman, paano naging A I yan? Ito ba yan? Ito. Okay, yan, o. O, paano naging A I yan, yung mga ano ng mga stapler? But anyway, you know that this government is sinungaling. Paano maging A I yan? Nakalagay yung pangalan ni ano, ni Terry. <laughs> Di ba? <laughs> Paano maging A I yan, mga palangga, na nakalagay ang pangalan ni Terry? Kaya di ba, wag niyo ako ma-Terry-Terry kay ate. Kaya parang, you know, nakakalagay naman yan sa, sa ano. The reason why hindi ko nga nilagay yung pangalan niya, dahil ayoko ma-segue. At saka wala naman siya, hindi naman itong taong ito ay wala sa gobyerno. Hindi siya nakaupo, hindi siya nagnanakaw. Kung meron man siya nga pagkakamali sa kanyang buhay na sinira ng Araneta nito, ng pamilya ni Lisa, at hinututan pa ayon sa ating, ayon, ayon sa ating, actually naawa ko sa kanya sa ating puting ahas, iinubos. Okay, ng kapatid ni Lisa Tanas ang kinita ni Terry. Gino Butterworth, thank you. Inubos, kaya nagkaleche-leche ang buhay ni Terry. Nakita ninyo? Kaya ayoko siyang idrag. Hanggat maaari, ayoko siya idrag dito. Kasi siya ay biktima ng pulburon. At hindi naman siya sumakumakamal ng pera, hindi siya ang sumisira ng buhay ninyo. Sa halip, nasira nga yung buhay niya dahil na ano niya yung sarili niya doon. But she's an adult, you know? Sarili niya rin ang sisisihin niya. Pero hindi siya what? Hindi siya politiko na kumakamkam ng pera ng bayan. Kaya hindi ko siya pinangala, hindi ko pinalalabas ang kanyang pangalan. But of course, obviously, alam niyo na yung clue. But just to prove, you know, to prove a point na si Maharlika ang hawak nito ay authentic. Kaya wala po dyan sa promise, promise, okay? What is promise? Again. Kaya wala dyan sa promise pala, not promise, <laughs> promise. Okay? Wala dyan sa Plans and Operation Reports Management Information System na sinasabi ni Lazo kasi nga po, hindi nga natuloy. Kaya wala din siyang control number. Hindi natuloy, inarbor nga ni Lisa Tanas sa kanyang partner ayon sa ating source. Kaya yan ang the best debunk sa kay Lazo. At alam po yan ng mga nasa intelligence, alam ng mga police, alam niyo yan, pinag-aralan niyo yan, alam yan, kahit N B I, lahat kayo alam niyo yan. The reason why wala siya dun sa database. That is the explanation coming from my expert friend.
Sa P D E A. Alam nyo ah. This is from the P D E A ano, uh, view. It's not me. Anong malay ko dyan? Diba? Di man ako pulis. Diba? Pero although nangarap akong pulis. Oh, yan, nangarap akong pulis maging sundalo nung ako'y kabataan. Diba? Ito palang role ko, tagatugis ng mga mga tiwaling pulis. <laughs> Ay, nako. Ngayon, mga palangga. Ito pa pala. Dami sinabi. Ito. So, ito, uh, ang, pang ang pangatlong dokumento is this. Ito, hindi nyo pa to alam. Mga kababayan, hindi nyo pa to alam. Right? Oh. Ngayon, mga kababayan, ang sinasabi ko sa inyo, gusto kong, kaya gusto kong madala sa korte ito, ka-challenge nyo, sinakasuhan nyo na ako. Kasi itong, ang kopya ko, this is a screen picture. Kasi ang original, this is a screen picture of original copy. The original copy or the authentic copy ay nandoon sa ating source. Ngayon, ikaray nyo kami lahat sa korte. Marcos Junior Diba? Tanga na si Pangulong Duterte, kinara, inano ka na noong twenty twenty-two. Tapos sinabihan ka na pa ulit-ulit, bangag. Tapos ako, diba? Ako na lang ang kasuhan nyo kung takot kayo kay Duterte. <laughs> Diba? Ako na lang ang kasuhan ninyo. Kung takot kayo kay Pangulong Duterte magkaso, although, you know, pagdating sa korte, ilalampaso ko kayo lahat. Okay? Kasi mag-hire ako. Ako na mismo mag-hire ng forensic. Hindi si Tulfo. Putangina mo saan si Tulfo? Diba? Sabi ni Tulfo sa inyo, magpa-hire ako ng forensic expert dito sa mga nananalo sa loto na mga ini-edit-edit ni Mel Robles. Nakita nyo? Ah, nakikita ninyo ang, ang, ang sistema sa Pilipinas. Ako, mag-hire ako ng forensic. You know why? Bakit ko sila tina-challenge? Pag kinasuhan nyo ako, kahit na magbayad ako, mga palangga, babayaran nyo lahat ng danyos, lahat ng aking lawyer's fee pag tinalo ko kayo sa hukuman. You know that, right? Kaya nga, sina-challenge ko sila. Pa, stand, itayo nyo ako sa witness stand. Lazo, Marcos Junior, hawak mo lahat, pati pulboronic money, smuggling money, lahat pera ng bayan kinamkam nyo. I challenge all of you, file a case against Maharlika that this document is fraud. Saksak nyo yan. Kung hindi nyo gagawin yan, I'm waiting for you to file a case within one week. One week lang ang bigay ko. Pag hindi nyo ginawa na nag-file kayo ng case dito sa Amerika, dito kayo pumunta, wag dyan. Wag kayo dyan mag-file sa Pilipinas. Jutang dyan na ninyo. Dalawak nyo lang. Dito nyo ako file-an. Kausapin nyo ang gobyerno ng Amerika. Ayan. Total, sabi ni Lisa Friend, but I challenge, I'm giving you one week to prove to the Filipino people that this document na kopya ko ay hindi totoo. Kakarayin natin lahat. Challenge ko sa inyo yan. Huwag na one week. Anong araw na ngayon? Hanggang Friday. Anong araw na ngayon dyan? Tuesday? O one, one week. Tangay na, ang bagal-bagal yung sumagot dito sa, sa hanggang Biyernes. Lazo, Lisa, Marcos, failan nyo ako ng kaso dito sa Amerika. Kontakin nyo na yung mga abogado ninyo, mga buwaka ng ina nyo.
File a case that Maharlika is spreading fraudulent or fake or spurious whatever, you know, sinasabi niyo that this document is hindi totoo. Hindi lang yung sinungaling yan si Mar... Ang Daily Tribune na mag-release ng apology letter. Daily Tribune, I know na tinatakot, sinisindak kayo. But please, sa ngalan ng kapakanan ng inyong mga katauhan, ng inyong bayan, you stand for what is right. Dahil ako, kahit sa huling patak ng dugo ko, hindi ko aatrasan ng mga buwaka ng inang to na pinatungan ng ulo ko na gusto nilang gurgurin dahil sa pagsasabi ng katotohanan. Walang media na nagsasalita, but you, Daily Tribune, I salute you kahit na binura ninyo. Why? At least naglakas kayo ng loob na iulat ang tama. And hindi dapat paniwalaan ang uh, P D E A sa kanilang mga statement. The, the only solution, the ultimate debunk from this evil, corrupt, polvoronic government is to polvoron test and file a case against Maharlika na ang hawak ko ay peke. Then kakarayin ko kayo lahat sa korte, kahit sa Mars pa tayo magpunta, mga jutang genemes kayo, mga sinungaling. Ah, bakit hindi nyo i-debunk? Bakit hindi nagsalita si Lisa Tanas nung pin- pinlay ko at si uh, Social Secretary Bianca Zobel nung ipinlay natin ang kanilang boses na dalawa kung saan nakipagsabwatan sila dito sa D F A kay uh, Teddy Boy Locsin, sa asawa ni Teddy Boy, kay Manalo, na kung saan nag-intervene, naging mastermind si Lisa para dukutin o i-extract ang mga bata sa Turkey. Bakit hindi nyo sagutin yan? File a case against me also. So, ipoprove natin sa korte kung ang boses ba ni Lisa Satanas at ni Bianca uh, Social Secretary ay A I o boses ng mga mangkukulam katulad nila Mambubudo. Mga yawa kayo, file a case against me. Tutal, gusto niyo akong gurgurin, maggurguran tayo hanggang sa korte. Doon ko kayo gugurgurin. Three day, hanggang Friday lang, Lazo. Ha, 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 ha? Ha? Pa- Friday lang, ha? Friday lang, ha? File ka ng case dito sa Amerika. Total, marami kayong pera, may mga kontak kayo dito. File a case now or never. Dahil pag hindi kayo nag-file ng case hanggang Friday, tang ina, mga sinungaling kayo at mag-move on tayo sa next expose sa smuggling na kinasasangkutan ng kamag-anak ni Lisa Ahas. You know why? Bakit ganito ako, mga palangga? Gusto ko malaman ninyo, buong mundo, buong bayan, na ginagago, binababoy kayo ng gobyernong ito. Sabi ko nga, kahit kapalit ng buhay ko, huling patak ng dugo ko, lalabanan ko tong mga hayop na to dahil no turning back na ang buhay ko. Hindi na ako makabalik doon sa pakyut-kyut kong buhay ng mga nakaraan.
But now, I will fight until the last drop of my blood. And I will make sure, mga kababayan, na managot itong hayop na ito sa inyong lahat. You, we the people, ang may karapatan na magsabi o kailan natin tatapusin ang ginagawa ng hinayupak na gobyernong ito. Kayo, men and women in uniform, sayang naman po ang inyong pag-aaral, sayang naman ang inyong paghanga ng inyong mga anak na kayo ay inuutusan lang ni Liza Tanas, ni Marcos Junior na magsinungaling sa Pilipino. Napakasimple! File a case against Maharlika and then the people should know if the documents na pinakita ko ay fraud or fake or A I. Wala pa nga tayo sa part two. <laughs> Tingnan nyo, masyado na kayong umiikot ang tumbong nyo, mga inayupak kayo. Yes, yan na yung original ko. Kalma talaga ako palangga. <laughs> This is me. Okay? Kalma. Kalma. <laughs> Sabi ni Palangga. Di ba? Huwag niyo ako hinahamon-hamon. Alam ko, mga palangga, di ba? Okay. May nakuha akong dalawang tao, signed affidavit that I forwarded dito sa authority na si Liza, si Robles, si Marcos Junior ay ipapapatay ako. I have two signed affidavits from there in the Philippines. Dahil yan ang utos ni Liza to hunt me down here. Alamin ang aking lokasyon para ako ay gurgurin. Hindi ako matatakot sa mga ito. Dahil hindi naman tayo lahat. I mean, lahat tayo matitegi. But I will make sure itong mga demonyong ito sa Malacanang ang maunang mategi sa kanilang posisyon o lahat ng kababuyan para sa na ginagawa nila sa inyo. Sabi ni Emma Rojas, <laughs> relax. Ganun talaga palangga, you know? If you're emotional, ha? Ginagago kayo eh. Daily Tribune, tinakot kayo. Yeah, nakita ninyo kung ang Daily Tribune at ang iba, even ang ibang mga journal, ay takot. Sino ang lalapitan ninyo? Sino ang lalapitan ninyo mga palangga? Inom nga ako ng tubig, sabi ni palangga. Hmm. Ito, Lisa, gusto mo? Dunggol ko to sa'yo. Eh. Oo. Nahayop kayo? Kung fake, challenge siya, sabi ni Maharlika, Lazo, narinig naman nila ako eh. Ah, sabi ni Maharlika, kasuhan niyo daw siya. Yes, kasuhan ninyo ako na ito ay fake. Ah, pero you know what? You know, sabi ko nga, napakadali lang solusyonan ito. Magpa-durog, napagpulburon test kayo. Magpa-pulburon test si Marcos Junior Ulit-ulitin ko, blind pulburon test para once and for all, matapos na ito. At with that, oh, baka murahin pa ako ng mga palangga. Ay, loko-loko pala yan si Maharlika. Hindi pala yan totoong sinasabi niya. Tsaka si Duterte, ganyan, ganyan. Huwag na kami maniwala dyan.
Di ba? Ang mga tao, magba, maano sa inyo, maniwala. <laughs> Pero hindi yan mangyayari. Kasi ang naniniwala sa inyo ay ang mga nakikinabang o yung mga kasabwat nyo sa pulboronic o yung mga dugyot o mga mainstream media nyo na sinasalaksakan nyo ang mga kipaylabom nila ng payola. Diyan magaling si Lisa. Payola, payola, payola. Nagpapanalo sa loto every other day. four hundred thirty-three winners since twenty twenty-two, mga hinayupak. Hanggang ngayon, hindi nyo mapanagot. Hindi mapanagot ng Kongreso at Senado dahil sila'y magkakasabwat. Sino ang kawawa? Kayo na tumataya sa loto. Nag-hearing na lahat, binakdor si Tulfo. Ano ang gagawin nyo ngayon? Makikinig na lang kay MAHARLIKA? No! Kung pwede lang tumahimik na ako, I want you to do your job, your duty sa inyong inang bayan. Kung gusto nyo mailigtas na kayo sa kamay ng mga dedemonyo nang sa ngayon ay gusto kayong ibala dyan sa giyera sa West Philippine Sea. <laughs> Masira yung computer. No. This is my, this is my daily, ano, <laughs> my daily thing, mga palangga. one hundred twenty over eighty ang aking, ano, ang aking uh, blood pressure. Don't worry about that. But thank you. Let me in. <clears throat> God is with you. I challenge them. Ikaw, Lisa Tanas. Ito po, itong information na ito. Ulitin natin, ito yung pinaka-importante. The reason why wala po doon sa formis. Formis. I want to make sure na hindi tayo mukhang syunga dito. Is it formis? Yes. Okay. Doon sa formis, kasi binray, binili ni Lisa Tanas, Kuting, ang operation na yan. Binili. That's the word, you know, dyan sa P D E A. Binili na wag ituloy. Kaya walang control number. Alam nyo yan. Then, ang kasama si Terry. At yan po ay permado. Ang tanging, ang naka-alam ng P D E A yan. At, okay, ayan, may message na bago yung taga-P D E A. Tignan natin mga hitad. Okay, mga palangga. Oh. Ang sabi niya? Okay. Paulit-ulit niya. Kaya po talaga hindi natuloy yan. Walang control number. Kasi nga, binili. Okay? At authentic. Oh, paulit-ulit sinabi. Hindi nga kasi na, sabi ko, sabi niya, hindi nga kasi ma'am natuloy. Kaya hindi yan naipasok sa, or- sa coordination. Kaya wala po talaga sa permis yan. Kaya yun ang abangan mo na i-debunk ng P D E A. <laughs> See? Now, people of the Philippines and of the universe, Nasa mga kamay ninyo kung maniniwala kayo kay Lazo, sa gobyernong ito, kay Lazo na kung saan tinanggal ang mga P D E A personnel na gumawa ng trabaho, kung saan si Lazo ay tinanggal ang agent o personnel na humuli sa anak ni Remulla, tinanggal nila yan. Tinanggal ni Lazo ang mga taong nagtatrabaho. Maniwala kayo sa isang chief na nagtatanggal ng kanyang mga tao na gumagawa ng trabaho at nanununtok, naninindak dahil lang sa simpleng traffic uh, dispute na siya ang may kasalanan. O kay Maharlika na walang pera, okay? Walang power. Pagdating sa political power, ngunit nga nga bells, may power tayo. And the only power I have is my alindog, my heart for you. To tell the truth and nothing but the truth. So help us God. Mga palangga, hindi biro ang, well, hindi ako natakot sa mga yan, ang kinabangga ko. Sabi ko nga, bata pa lang ako, lahat ng demonyo, sinapak ko. <laughs> Diba? Lahat ng demonyo parang, sinapak ko yung mga yan. Kasi galit ako sa inaapi. Bata pa lang tayo, inaapi na tayo, mga palangga ng ating mga kapitbahay na nagtatrabaho sa custom, mga kapitbahay na may kamag-anak na pulis, inaapi tayo ng mga kamag-anak, ay, na, na mga, mga kapitbahay na may kakonek kay ganito, kay ganyan. Sinisindak tayo, nakakilala ko sa ganito, kakilala ko sa ganyan. Mananatili ba kayo na may sindak, may takot, na hindi kayo dapat magsabi ng totoo kasi baka gurgurin kayo? Only one life to live in this world. It's better na maging worth it ang buhay natin dahil baka bukas malaglag ka sa manhole. Baka sa susunod na araw, malaglagan ka ng puno ng nyog o malaglagan ka ng buko. Then, at least, di ba, matsugi man tayo sa mundong ito, mga kababayan, ay nagbigay tayo, nag-iwan tayo ng marka sa lipunang ito na minsan sa buhay natin, lumaban tayo sa pulboronic government, mga kababayan. Yan ang lagi niyong isaisip. Tama na ang pagiging takot natin sa mga jutang ginemis na mga taong nasa gobyerno. Tama na. Kailangan nyo mag-speak up, get up, and stop them. Huwag kayong pumayag na kayo ay ibabala sa nalalapit na gegege rarara. Yun lang po, mga kababayan. This is your fair lady, Maharlika. Hanggang sa huling patak ng dugo ko, hindi ko tatantanan ang gobyernong pulboronic. Thank you.